Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay maging patay na patay sa'yo? At gusto mo rin ba na ikaw ay palaging tatawagan niya? Kahit malayo o malapit man kayo sa isa't isa? Gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat kayo ay palaging naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At dapat hindi kayo nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. At pwede mong gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto niyo. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka lamang ng papel at panulat, kahit anong kulay na panulat ay pwedeng gamitin. At pagkatapos, isulat mo sa maliit na papel ang pangalan at apelyido ng target ng isang beses. At dapat alam mo ang kanyang tunay na pangalan. At pagkatapos, hawakan mo ang papel, ilapit ito sa baba mo at ibulong mo lamang ito sa pangalan niya. Pangalan at apelyido, ikaw ay maging patay na patay sa akin. At ako ay iyong tatawagan palagi, malayo o malapit man tayo sa isa't isa. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos ay tupiin mo ng kahit tatlong tupi ang papel at pwede ito ilagay sa likod ng case ng cellphone mo o di kaya sa wallet mo. At itago ito hanggang kailan mo gusto. At pwedeng hindi mo na ito bulungan araw-araw at kung gusto mo naman itong bulungan ay okay po, wala pong problema. At pagkatapos mong magawa itong ritual, ibaliwala mo lang, huwag mong isipin na ikaw ay gumagawa ng ritual sa kanya, nang sa ganon, ikaw ay mamangha na lang sa maging resulta nito. At kahit ilan pa ang ritual ang gawin nyo sa isang araw, kung gusto nyo pagsabayin ay wala pong problema. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May